So what's up? Magandang araw sa inyong lahat, mga kamanok. So once again, this is PJ Vergara of Linyada ng Mamay. So panibago na namang usapin, panibago na namang topic ang ating pag-uusapan tungkol sa pagmamanok. Dahil sa dami ng nagko-comment and ang daming nagtatanong about sa topic na to, sagutin na po natin. So ang ating magiging topic ngayon is galing ulit sa inyo to sa comment section. So ano daw po ang possible na dahilan kung bakit nagkakahalak ang ating mga alagang mga manok? At the same time, idol, pwede mo rin ba itong bigyan ng remedyo kung ano ba yung magandang ibigay sa ating mga alaga upang maging maayos sila? Okay? So mga kamanok, napakaganda ng katanungan and sige, sagutin natin ito para sa ganun mabigyan kayo ng linaw kung ano ba ang paraan ng proseso kung paano gagamutin ang halak ng ating mga alaga at kung paano sila muling magiging malusog. So ngayon mga kamanok, gusto ko munang ipakita sa inyo ang isa sa ating na-breed. So dati nagtataka ako dito sa aking alagang ito. Dati akala ko babae ito. Okay? So akala ko dati pulet. So at the time goes by, sabi ko konting panahon pa, medyo naku-curious ako kung ano ba talaga ang gender nito. So ngayon, eto na po siya. Sa mga nakakasubaybay ng ating mga videos na ini-upload, malalaman nyo kung sino ba talaga itong ating, kung sino ba itong ating sinasabi. Okay, ito po mga kamanok. Ito po ang isa sa aking na-breed last season. Okay? So ito po ay tandang. Sigurado na po itong tandang kasi po, makikita nyo na po sa kanyang balahibo, tapos sa kanyang itsura. So ito po is SBR over dome. Ayan. So yun lang naman pong dalawang yan ang ating linyada na talagang pinaiikot-ikot dito sa ating backyard. Okay? So one of my favorite color. Ayan. So black and dome. So naging hero po yung kulay niya. Anyway, so much for this. Sagutin na natin ang ating katanungan. So saan ba nagsisimula ang halak ng ating mga manok? Ito po ay nagsisimula especially kapag ka nagpapalit ang klima sa ating lugar. Kung dati mainit, tapos biglang uulan, sa umaga mainit, sa hapon uulan. So diyan po nakukuha ng ating mga alaga yung mga sakit. So ang halak po kasi mga kamanok, nagsisimula po yan sa sipon ng ating mga alaga. Kapag ang sipon ay hindi natin napansin, napabayaan, nauuwi po ito sa halak. Okay? So second stage na po ito ng sipon. Medyo hassle po itong bigyan ng gamot.
Okay, para po siya ay maging maayos ulit. Pero ito po ay kaya naman po nating maalis o po pwede po nating maibalik sa dating sigla ang ating mga alaga. So, ang halak po, sa mga hindi po nakakaalam, ito po yung pagtunog. Malalaman natin na may halak yung manok kapag tumutunog po yung kanyang likurang bahagi, maririnig niyo po yan parang humaharok yung likurang bahagi ng manok, yung likuran, the same time yung kanyang dibdib. So mapapansin niyo po yun o maririnig niyo po yun kapag ka siya is may halak. Minsan nawawala yung sipon pero yung halak hindi kaagad. Okay, o kaya naman lumilipat lang. Nagiging halak tapos nawawala po yung sipon. So paano po ang ating gagawin? At the same time, paano po yung ating ibibigay na antibiotics sa kanila? So mga kamanok, make sure kung ang ating mga alaga ay may sipon at may halak, linisin po natin yung airway, air passage ng ating mga alagang mga manok. So papaano po? So papaano po ang paglilinis ng airway? So pwede po tayong magmanual na declogging. Pwede po nating hilisin yung ilong ng ating mga alaga. Okay? Yung medyo may mata dito, kapag ka napapansin niyo medyo maputi itong ganito, hilisin niyo po yung ganyan. Lalabas po yan mga kamanok sa ilong at the same time sa kanilang ngalangala. So yan po yung dalawang airway na pinanggagalingan ng hangin ng ating mga alaga. So possible din po dyan lumabas yung sipon, yung liquid, okay, yung mucus na meron ng ating mga manok. Kasi po, kapag po yan ay binigyan natin ng antibiotic at hindi po natin nalilinis yung airways ng ating mga alagang mga manok, so possible magiging matagal po yung curing ng ating mga alaga. So kasi po tutunawin pa ng antibiotic yung sipon, yung baradong sipon doon sa kanilang airway or yung air passage ng ating mga alaga. So medyo hassle yon. Tulungan natin ng konti ang ating mga alagang mga manok, linisin natin yung airways. So kahit po manual na lang po, atin pong i-massage na lang na ganyan hanggang sa lumabas yung sipon sa kanilang ilong, hanggang sa may lumalabas, alisin po natin ng alisin. Magiging relax po at magiging maayos po ang ating mga alaga kapag ka ganon. So kapag ka nalinis po natin yung ngalangala, tsaka yung lalamunan ng manok, kasi po possible po nakakapit din po dyan yung plema ng manok. So pag atin po yung naalis, magiging maayos po yung manok, magiging maginhawa po. Saka po natin sila bibigyan ng antibiotic. Make sure mga kamanok, yung Adam's apple nung manok, malinis po natin. May butas po yun mga kamanok, yun po yung tumutunog. Yun po yung merong laway na madikit, na makapit. Kaya po ang manok ay hindi komportable. Kaya po ang manok ay nagkakahalak dahil po doon. Yung pong butas na yun, nagwi-whistle po yun. Doon po nanggagaling yung tunog na naririnig ninyo sa likod at sa dibdib ng inyong mga alaga.
So meron po yung makapit na plema o laway na hindi po mailabas ng ating mga alagang mga manok. So tulungan po natin yung Adam's apple po ng manok na ilalabas po yon dito sa kanilang mga bibig. So kapag nalinis nyo po yon, sigurado ako 3 days lang, okay, na pagbibigay ninyo ng antibiotic, magiging maayos na po ang inyong mga alaga. So kung hindi nyo po malilinis yon, yung pinaka-Adam's apple na yon, medyo magtatagal po ang recovery ng inyong mga alaga. Possible 1 week po, dire-diretso ang pagbibigay ng antibiotic sa kanila. Okay? So doon po nangyayari ang tinatawag na halak at magiging maayos pa rin naman ang ating mga alaga. So iwasan lang po natin na sila ay mababasa palagi ng ulan. Kailangan meron silang masisilungan. Especially kung sila is nasa cordings, dapat may tipi sila mga kamanok. So nasisilungan. Tapos yung maiinit na tubig na inyong napapabayaan kapag kayo is nagpapainom, nasisilip ng araw. So isa rin po yung dahilan kung bakit nagkakaroon ng halak ang ating mga manok. Make sure yung inyong mga painuman, yung mga tubig ninyo na bibisita ninyo pagdating ng alas 10 ng umaga, pagdating ng alas 2 ng hapon. Kasi po ang araw, kumikiling, umiikot, okay, nagro-rotate. So, umiikot din po yung init. Kaya iwasan nyo po na mainitan yung mga tubig na inyong ini-stock or ibinibigay sa inyong mga alaga. So, yan po ang isa ring dahilan kung bakit nagkakaroon ng halak ang inyong mga alaga. Especially kung kayo is puro patuka lang ng patuka, painom lang ng painom, o kaya naman may mga trabaho kayo, hindi nyo na nalilingilan, hindi nyo na nabibigyan ng pansin. So, once a week or 2 times a week, okay, bisitahin nyo po ang inyong mga alaga. Kung gusto nyo po na malaman kung sino yung mga manok na may halak, inyo po silang bisitahin sa gabi. Sa gabi po mga kamanok, malalaman nyo kung sino yung mga humaharok. Yung mga humaharok na manok, sila po yung merong halak. Okay? So sa katahimikan ng gabi, maririnig nyo po yan. Madali nyo pong malalaman, ma-identify kung sino yung mga manok na nangangailangan ng aruga, nangangailangan ng panahon, nangangailangan ng antibiotic, at nangangailangan ng focus. So, yun lang mga kamanok ang kailangan nyong gawin o yun lang ang paraan. So, magtatanong sa mga magtatanong dyan, ano ba kamanok ang magandang antibiotic para sa halak ng manok? So, pwede po dyan is Amtil. Yan po ang aking unang-unang hinahanap. Amtil, pwede rin po dyan ang Trifast. Hatiin nyo lang po sa gitna. Pwede rin po dyan ang, ano pa ba? So, yun lang muna. Ano, yung dalawang yun lang muna. Napakaganda niyan pagdating sa ating mga alaga. So, sa mga may mga katanungan pa dyan tungkol sa pagmamanok na medyo nagiging hassle kayo, so pwede nyo pong tanungin ako, pwede po kayong mag-comment sa video ito or sa mga video natin ginagawa. Nababasa ko naman yan mga kamanok. Akin naman po yung nare-revisa at makakaasa kayo na masasagot natin yan pagdating ng araw kasi medyo marami lang talagang topic ang ating pinag-uusapan gaya nito. So isa-isa po natin yung hinihimay at ibinabahagi sa inyo para po sa ganon magkaroon kayo ng stock knowledge na maaari nyo pong magamit, maaari nyo pong mai-share din sa iba. So paano mga kamanok, hanggang dito na lang muna ang ating topic. Sana ay makatulong ang video ito, makatulong ang aking mga sineshare na idea sa inyo. Okay, sa mga interesado dyan na kumuha ng ating antibiotic, Amtil at saka Trifast, lagay ko na lang po dito sa baba ng video ito. Di ko alam kung dito, dito, o dito ba lalabas. So pag lumabas dyan mga kamanok, dyan na lang po kayo mag-order at sigurado ako makakatulong yan sa halak ng inyong mga alaga. So paano mga kamanok, mahal ko po kayo. See you for our next vlog. Stay enjoy and stay happy with farming. So paano mga kamanok, paalam.